Bebang! Hoy, princess! Ano yung dala mo? May dala akong hotdog, itlog at kawali. Ano naman gagawin mo dyan? Diba? Sobrang init ngayon, kaya magluluto tayo ng itlog tsaka hotdog gamit yung araw. Pwede ba yun? Niloloko mo lang ata ako, princess eh. Napanood ko yun sa YouTube. Pwede daw magluto sa ilalim ng araw. Tignan mo nga oh, sobrang lakas-lakas ng init. Mm, sige na nga, susubukan natin magluto ng itlog at hotdog dito sa labas. Yay! Magluluto kami sa araw. O, Bebang nga, ikaw na magluto. <laughs> Bakit ako? Ikaw na, princess. Di ba? Ikaw yung gusto magluto dito sa may labas. Ako na nga nagdala nitong itlog at hotdog eh, pati kawali. Kaya dapat ikaw na magluto, Bebang. Sige na nga. Ah, eto na yung kawali, Bebang, oh. Bilisan mo magluto, ah. <laughs> Paano ba gagawin ko para makaluto ako nito? Ibilad mo lang yung kawali sa araw. Tapos, kapag mainit na, pwede mo lang lutuin yung itlog tsaka hotdog. Okay, madali lang pala eh. <laughs> Ayun! Sobrang init! Panigurado, maluluto agad tong itlog at hotdog! <laughs> Kapag makaluto ako, princess, tawagin natin si Iska para kumain tayong tatlo. Sige, magbubudol fight tayo para masaya.
Oh no!
Princess, mainit na yung mantika. Piprituin ko na itlog. Huwag mong sunugin yung itlog, Bebang, ha? Para masarap. Ito pang isa. Sabi ko sa'yo, Bebang, eh, nakakaluto yung init ng araw. <laughs> Naluluto ko yung itlog. Ang galing-galing. <laughs> Ang bango! Naluluto na yung pritong itlog. <laughs> Luto na nga! Ang bilis! <laughs> Isunod mo lang lutuin yung hotdog, Bebang, kasi nagugutom na ako eh. Eto na, maglalagay ako ng tatlong hotdog. Yay! Malapit na tayong kakain! <laughs> Excited naman si Princess! <laughs> Bebang! Anong ginagawa niyo dito sa init ng araw? Iska, tignan mo! Nagluto ako dito sa init ng araw! <laughs> Ay! Nakakaluto kayo dyan! Nakakatuwa naman! Tikman mo itong isang hotdog, Iska, kung luto na! <laughs> Ah! Naluto nga! Ang init-init! Hoy, Iska! Bakit ikaw yung una kakain ng hotdog? Ako dapat ah! Kanina pa ako nag-aantay eh! Titikman ko lang tong luto ni Bebang Princess! Akin yan, Iska! Hotdog ko yan! Princess! Ako ang nauna! Hoy, Princess Iska! Huwag na kayo magagawan dalawa! Bitawan mo na yung hotdog, Iska! Ako yung kakain nito! Akin itong hotdog! Bebang! Inagaw ni Iska yung hotdog ko!
Oh no!
Hoy, Princess! Gising! Nasaan yung hotdog ko? Hawak-hawak ko na! Ito ho! Hilaw pa! Nasa kawali! Kanina pa nga ako dito eh! Hindi na maluluto itong itlog at hotdog sa may araw! Hala! Naluto na yan kanina ha! Kinuha pa nga ni Iska yung isa eh! Wala si Iska, Princess! Nananaginip ka lang! Nakatulog ka kanina kakaantay! Hindi naman naluto tong itlog at hotdog mo eh! Ano? Nananaginip lang pala ako! Ano ba yan? Hindi pala totoo yung napanood ko! Akala ko pwedeng magluto sa araw. Hindi pala. Kaka-cellphone mo yan kung ano-ano kasing pinanonood mo eh. <laughs> Anong gagawin natin sa itlog at hotdog, Bebang? Hindi natin niya makakain. Eh, dilutuin na lang natin to sa bahay para hindi sayang. <laughs> Sige, tara na Bebang! Magluto na tayo! <laughs> Si Princess talaga, pasaway. <laughs> Hindi naman talaga nakakaluto dito sa mainit ng araw eh. Ako lang yung naluto. Ang itim-itim ko na. <laughs>